Matuyo ang ating kalamansi. Kasi hindi natin siya i-blower, mahirap makapagpatuyo at may tendency pong maluto ang kalamansi. Kaya ito, tinatanggal ito ang ating dahon. Kabila po. Punas ng ating basahan. Yan, nakapagpatuyo na tayo ng tatlong bag. Kahapon hindi na tayo gumamit ng blower at umaraw-araw. Maganda-ganda ang panahon. Ngayon yan, malakas na matuyo basta tanghali mga katribya po eh. Pagka mahangin, madaling matuyo ang kalamansi. Pero sa good morning po sa inyo mga katribya at welcome sa aking YouTube channel. Kumusta na po kayong lahat? Ito po, maulang araw po ngayong umaga. Kahapon maganda-ganda po yung panahon. Nagbigyan po tayo, pero ngayon maulan siya. Kaya ngayon po matatapos po yung ating pitas ng kalamansi. Kaya naman ito, pinipili na po natin yung ating reject. After po na matapos ang ating papitas, lalagyan naman po natin siya ngayon mga katribya ng ating abono. Yung ating kalamansi para suporta naman doon sa ating mga bunga. Yung pang October. Ay, yung mga natira pang Agosto. Ayan. Kalakip nito mga katribya po yung ating electric fan uli para matuyo ang ating kalamansi. Kasi hindi natin siya i-blower, mahirap makapagpatuyo at may tendency pong maluto ang kalamansi. Kaya ito, tinatanggal ito ang ating dahon. Kabila po. Punas ng ating basahan. Yan, nakapagpatuyo na tayo ng tatlong bag. Kahapon hindi na tayo gumamit ng blower at umaraw-araw. Maganda-ganda ang panahon.
Ngayon yan, malakas na matuyo basta tanghali mga katribya po eh. Pagka mahangin, madaling matuyo ang kalamansi. Pero sa puno, basa yan. Kaya mahirap pong mag-alaga. Lalo na pagka diretso ang ulan at kung wala kang blower, ay basa ang inyong magiging pitas. Kaya punas-punas tayo ng ating kalamansi. Siyempre dapat yung ating basahan ay tuyo rin. Para nun ay hindi rin basa yung ating ipupunas. Yan, at least maiwasan po ang pagka-reject. Kasi nalutuan ka, ang talo dyan yung may-ari. Dahil hindi po babayaran po na buyer pagka po sira ang kalamansi ninyo. Kaya naobligado nating papatuyuin para wala ang masasabi. Kaya ganyan po, mabusisi, madiwara ang kalamansi pagka umuulan. Ganda ito para at least yung ating pong pansunod ay lumaki. Kailangan po nating papitas na yung lahat ng po pwede. Para pag nasabugan natin ng abono, yung pinagpitasan, lalabasan uli ng panibagong bulaklak. Kaya ganyan po ang kalamansi. Napakasipag po sa pamumulaklak niya. Lalo na sa ganyan tagulan. Tag-araw, mas masipag din. Kaya lang marami na tayong kalaban doon. Mga katribya. Kalaban natin ang mga insekto. Ang ating reject. Okay. Antabay lang natin po yung ating tagasalin, yung pong namitas. At maya-maya po kakain na rin po sila ng pananghalian. Ito na yung ating napatuyo. Ito na po mga katribya po yung ating napitas na kalamansi. At tapos na po tayo. Yan. Yung ating nakuha.
Kasi ito naman yung ating reject. Kung mga katribya po yung nagtuloy-tuloy po yung ulan, mabuti na po kahit paano po ay ate po siyang napatuyo. Kaya okay na okay naman po ito sa ating buyer. Umabot po ng 35 yung ating napitas kasama po yung ating dalawang reject. At estimate natin mga 50 bags sana makukuha. Kaya lang, dahil po mo ang ating pong mga magnanakaw ay nakasalisi, kaya meron silang mga nakuha po sa atin. Pero ganun pa man, eh, ipinagpapasalamat po natin sa itaas na meron tayong napitas na kalamansi. At yung susunod naman po nito ay sa buwan po ng August. Ngayon mga katribya, pwedeng-pwede na po nating sabugan ng abono yan pong ating kalamansi para yun namang ating pang October, saka po yung ating pang Agosto ay lumaki. Kasi yung pong September mga katribya, yan po yung halos sa pinakabagsak ang presyo. Saka po itong August na paparating, malalaman lang po natin, depende po yan kasi pagka marami po ang kalamansi ay talagang bababa po ang presyo nito. Sa ayaw mo sa gusto ay talagang ang kalamansi natin ay magiging bagsak. Shoutout natin mga katribya po yung taga Davao o yung taga Mindanao na nagchat po sa atin na sa kanilang lugar ay 170 yung kanilang kalamansi. Sabihin, yung 30 kilos ay 170 pong binibili nung kanila pong buyer o kanilang ahente. Ngayon, ang masasabi po natin sa ating pong katribya, ay huwag po kayong mag-stick lang doon sa buyer ninyo. Baka kayo po ay niloloko na, ay dapat doon maghanap po kayo ng pwede po ninyong bagsakan. Pwede kayong dumirekta sa palengke at siguro naman hindi naman 5 piso ang presyo ng kalamansi pagka kayo po mga katribya po ay magbabagsak po sa palengke. Eh sobrang baba naman no, kung halimbawa 170 ang per bag sa inyo pong lugar. Eh, tandaan po natin mga ka-farmers, sa inyo po yung produkto, sa inyo ang kalamansi. Kayo ang mayroong mas karapatan magbigay ng presyo doon po sa namimili o kaya sa palengke. Kaya kung ako sa inyo, tiyagain lang po ninyo pumunta sa bawat palengke sa inyo pong bayan. Pwede na kayo ang magbagsak. At kung halimbawa, ang kuha sa inyo 170, o siguro naman baka maibigay ninyo ng 300 doon po sa palengke po yung inyong kalamansi. Maginhawa, maginhawa yun. At least mo mga katribya, hindi po kayo malulugi. Hindi po kayo aasa na lang doon po sa ahente tsaka po sa buyer na kumukuha sa inyo ng mababa. Eh, upang pitas lang yun mga katribya, yung 170. Kamo ang upa nga po namin dito, pag ang kalamansi ay ganyan, 900, 850, 150 po ang upa namin pitas. Dahil lumalabas po noon, eh, wala na kayong kinita.
doon po sa inyo pong kalamansi diyan sa parte po ng Mindanao. Ngayon, talagang pagkadadali naman po ninyo sa Luzon ang inyo pong kalamansi, ay lalo po talagang mawawalan po ng presyo. Dahil yung pamasahe ninyo sa barko o kaya sa eroplano ay mas malaki. Kaya siyempre, ihahanap po natin ang market yan kung saan kayo ay malapit sa inyong lugar at kung saan ang bilihan napakadali pong i-market ang kalamansi, mga ka-farmers. Ngayon po ay talagang pagpanahon po ng ganyan pong tag-ulan, medyo matumal po siya. Tapos hindi naman po lahat po ng palengke ay nakakapagbukas pa dahil baha na nga. May mga lugar, lalo sa parte po ng Pampanga, parte ng Bulacan, ilang parte po sa Metro Manila, meron dyan hindi po passable pa ang mga daanan. Kaya yung pong market nila ay wala pa masyadong umuuhong gulay. Kaya kami naman mga katribo dito po sa parte naman ng Pampanga, Angeles City, yung ating buyer, madali po nilang na-dispose kasi hindi po baha doon sa kanilang dinadaanan. Kaya yun po mga katribya, tiyaga-tiyaga lang. At at least po yung ating pong kalamansi, ayan, nakakuha pa tayo ng 35 bag. Ayan. Ayan. Nag-umpisa po yun doon po sa 900. Although hindi po tayo nakatikim, mga 1,000 tayo mga nakuha, kaya lang mga pailan-ilang bag. Pero yung marami na ating napitas ay 900. Ngayon lang po nag 850 dahil meron naman po tayong 6 na bag na napitas. Ito naman po ang ating reject, kalahati naman po ito ng ating pitas na berde, yung presyo. Oh, hindi po masasayang ito mga katribya dahil siyempre yung iba kasi pagka po yung ganitong reject, ipinamimigay. Hindi po namin pinamimigay ito, mas mabuti po mga katribya, may dali na lang po sa palengke. Dahil sila nanay po may suki sa palengke, binibigay po nila yon. Kasi once po na ibinigay ninyo ang dilaw mga katribya doon po sa mga tagapitas, meron po ginagawa dyan, pinapalamanan po ng berde. Kung alam nila na ang iyo pong kalamansi, hiningi mo yung hinog, ang gagawin naman mapagsamantala, lalagyan sa loob po ng berde. At pagdating po sa kanila pong bahay, doon po nila ngayon pipilian po ng berde saka yung hinog. Kaya natuturuan natin sila po ng pagnanakaw. Kaya pinaka the best, hindi bali medyo mura po na ibenta, iyupa mo ang dilaw sa kanilang pagpitas. At least po nun, matatanggal po ang dilaw sa inyo pong kalamansi. Hindi mo siya matuturuan po ng pagnanakaw. Hindi mo naman siya inargabyado dahil kung ano ang upa mo sa berde, siya rin ang magiging upa mo sa pitas ng reject. Dahil hindi naman po mapipitas yan kung hindi nila pinitas. At hindi maaalis sa puno yan kung hindi nila pipitasin. At malaking tulong ito mga katribya, itong reject, pag naalis ito sa ating pong puno, Papalitan po ito ngayon ng mga bulaklak. Kaya maulang hapon sa inyo mga katribya, maulang gabi. Tapos na po tayo sa ating pong pagpitas at eto na po, mag-aabang na lang po tayo pong muli ng ating pong pang-Agosto, saka po ng September, October. Sunod-sunod po yung ating pong bunga. Kaya kailangan lagyan po natin ng abono. Doon po sa ating mga ka-farmers, mga binahang area o lugar, mas maganda po ay huwag muna kayo magsabog ng abono hanggat baha pa. Mas maganda, pag gumanda na po ang panahon at medyo umaraw, pwede na kayo magsabog ng inyong abono. Pero sa parte o yung area na talagang lubugin o bahain, kung maaari, lalo na pagkabata ang kalamansi, hindi po kami nagsasabog ng abono pagka po yan ay mga katatanim. Kung yung parte po na yan ay lubugin, bakit? Baka lalo pang mamatay ang inyo pong kalamansi, mag-trigger sa abono na ating ilalagay. Palipasin po natin yung tag-ulan, tsaka po natin siya lagyan ng ating abono. Parang yung alaga namin doon sa ating pong farm, hindi kami naglagay ng abono buong tag-ulan. Dahil alam po namin pag ganito masamang panahon ay nilulubog po yung area na mababa. Kaya para siya makasurvive, mas maganda wala pong abono. Kasi yun magiging sanhi po doon ng paninilaw ng inyong kalamansi, pagkatapos hanggang sa mamatay po ang inyong kalamansi. Ngayon, pag tag-araw at yun at gumanda panahon, doon lang po natin siya ilalagyan ng abono. Eh, maganda yung pong ating kalamansi. O paano mga trivia, God bless po sa inyo lahat. Kita-kita na po tayo po bukas para sa susunod po natin vlog. Isang maulang gabi. God bless po sa inyo lahat. Bye-bye.